Boss! Good morning, boss!
Ayos lang!
Kahapon pa yung gawa mo, boss, ah!
Inabot na maghapon hanggang magdamag na eh. Eh, matigas yung flap na nila dinala.
Ah, matigas ba?
Oo. Pero palalambutin ko to.
Oy, oy! Tibay, ilang years kang vulcanizer?
15!
Oh, yan, kaya yan, boss! Oh, talagang inaano mo, boss, pinupukpok mo pa, boss, ha?
Ay, persahan na to eh.
Matindi pala tong ginagawa mo, boss.
Persahan na to.
Biro mo, kahapon pa yan, ha?
Persahan na talaga ito.
Matibay talaga tong boss ko, oh. 15 years vulcanizer, baliwala ang ginagawang gulong.
Maghapon na.
Maghapon ng ginawa.
Di pa tapos. Ayop.
<laughs> Baliwala.
Ay.
Oh. Lupit talaga ng boss ko talaga.
Malalambot din sa akin. Di ba siya kumakain ng kanin eh.
Ano bang kinakain mo?
Puta. Alam mo na.
<laughs> Ah, sinangag.
Sinangag.
Naku, mukhang pawisan ka na, master, ah.
Oo, naka 1.5 na ako eh.
Uy, di ba?
Naka 1.5 na ako.
Maaga pala, naka 1.5 ka na.
Oo.
Talaga ng master ko talaga. Malapit na matapos. Kunti na lang.
Eh, parang
Ano masasabi mo sa boss natin?
Ah.
Ano ang masasabi mo?
ano yan,
Tubig!
yan ang pinakamalupit na.
Ano boss? Ano boss? Oh, tubig daw, tubig.
Tubig!
Pahinga muna, pahinga.
<laughs> Wilkins, Wilkins!
Oh, Wilkins daw muna. Naku, pinahirapan ng boss ko ah.